Masigibin yan, ma. Sabi niya, ibato ko daw eh. Ma!
Titignan natin yung anxiety at takot ng bawat isa. Chewing gum lang.
Yan.
Bogo. Nakita mo. And guys, since alam nyo naman na kabilaan ng prank dito at kung ano-anong mga prank. Wait lang, nagla-live si Kenneth. Kukuha lang ako ng peppermint dito. Peppermint. Basta bubble gum. Ayan. Peppermint. Ito normal, galing sa pantry namin. Titignan natin yung anxiety at takot ng bawat isa. Ito normal lang to na ano, normal na bubble gum bubuksan ko. Wait lang, normal lang to na bubble gum, gar. Ayan. Nag-live si Kenneth. Normal lang yan na bubble gum. Ayan, bubuksan ko. Ayan. Walang kahit ano to, ha? Normal na bubble gum. Ayan, oh. Walang kahit ano. <laughs> Titignan nyo. Ha? Sabay-sabay natin tignan yung takot at anxiety na nandito pag andito ka sa camp. Okay? Tignan mo, lahat duda na eh. Wait lang, isa-isahin natin. Ha?
Kumakain ka na naman. Ikaw, sumang, ano? Chewing gum.
Patay mo muna. Patay mo. Diyan.
Chewing gum lang.
Yan.
Ha?
Ayoko.
Ayaw mo?
Hindi ako natatamis eh.
Positive. Hindi ka pala ba eh?
Bakit?
Chewing gum. Saka lang.
Di mo
Hindi, wala. Mission pass. Tung, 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 tung.
Po, basket number 3 ang gamit ni...
Kuha mo ng chewing gum.
<laughs> Ano to? Kakainin ko?
Oh, chewing gum.
Bogo.
Nakita mo. Ito. Kuha ka.
Alam mo na.
Inga, inga. Wala na. Inga, kuha ka. Oh! <laughs> Duda ka na. Inga, kuha ka. Ha? May camera lang.
Sa akin kagabi.
Oo.
Kasama ko kay Semil eh.
Ah, chewing gum.
Baka, ika.
Kuha ka.
Chewing gum to?
Kuha ka. Oo. Ikaw, sabay na kayo. Oh, kuha ka. Kuha ka.
Ano to?
Hindi, kuha na pa ako pangatlo.
Kuha ka.
Ano, sige.
Hindi?
Okay, kaya.
Eh.
Wala, wala.
Natin transition.
Ano ba to?
May transition na. Kuha ka.
Ha? Hindi, ay, ano panyo? <laughs> Anong hayop ito? Anong hayop yan? Parang, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, parang daga lang. Diyos ko, panyo lang! Panyo lang! Panyo lang! Panyo lang! Diyos mio ka! Ano ba?
Bakit ba lumulundag?
Eh, yun nga, yung sinasabi ko parang mabubuhay. Mapanyo lang! Puti! Oh, ayan. Kaya sinasabi ko siya, pero pwede guys, kahit ano. Ayan, diba, ganyan. Ngayon, ito siya. Yan, na. Eh, panyo lang yan.
Eh, ba't nga lumundag?
Tuturo ko nga sa'yo kung paano. Ang gagawin na sa kanya, yan.
Ah.
Oh, step by step. Ilalagay mo siya dito. Gagawa ka triangle. Pag nakagawa ka ngayon ng triangle sa kanya, gaganyan mo lang. Tapos, lalagay mo siya ganyan.
Parang baby.
Alam ko matagal na yung trick na to, pero di ko alam ba't di mo alam. Ayan. Tapos, gagawa kayo ng parang donut.
Alam ko lang gawin.
<laughs> Wow! Mas kakaiba yun.
Ganyan, tapos yung triangle.
Ayan. Ngayon, ito ngayon yung magiging katawan.
Ayan.
Yan. Para makita mo lang ano.
Hindi ko na masundan.
Kaya nga binibideo natin para i-replay. Tapos ito, yung ulo. Tapos, ano, patali mo siya. Parang ganyan. Ayan. Ayan. Ngayon, ito na yung daga. Ngayon, kung paano siya tumatalo na ganyan, pinipitik ko lang. Ayan o. Ayan o. Pinipitik ko lang siya.
Ah.
Ah, subukan mo, subukan mo. Ayan. Ayan, pitik mo sa akin. Sige, pitik mo sa akin. Diyos ko, mama. Ayan, subukan mo. Ayan, ayan.
Ito ba? Ay, ano ba?
Ay, ba't pabaliktad? Hindi, dito sa akin pupuntahin.
Eh, daliri ko, de.
Ito. Yan, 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 yan. Sige, oh, pitik mo sa akin ganyan.
Oh. Ay, kahirap.
Yan. Sige, pitik mo. Yan, oh, yan. Pitik mo. Yan. Totoong daga yan.
Uy! Uy! Sabi ko sa'yo eh! Sabi ko sa'yo eh!
Ang tagal mo lumabas!
Sabi ko... Eh!
Natatakot ka!
Natatakot ako eh! <laughs> Masabi ni Gavin yan!
Hindi niya alam na ikaw yun.
<laughs>
Parang totoo. Parang totoo.
Uy, ikaw yun oh!
Mas Louie yun.
Ma, si Gavin yan, ma.
Mas Louie yun.
Sabi niya, ibato ko daw eh.
Mas Louie yun.
Louie, ala kang pagkain bukas.
Ma! <laughs>